JohnAmores negative sa gunpowder test. Negatibo ang naging resulta ng isinagawang gunpowder test ang NorthPort Batang Pier player na si John Amores ayon sa resulta ng kanyang paraffin test noong September 27. Sa naging panayam kay Police Major Bob Luis Ordes, parehong kamay ng basketbolista ang nagnegatibo sa naturang test, ngunit nilinaw ng opisyal na hindi ito nangangahulugang hindi nagpaputok ng baril ang basketbolista. May iba-ibang factors kung bakit walang presence ng gunpowder nitrate, pwedeng maging factor doon yung dahil nasa outdoor siya, wind temperature at angle ng firing, saad ni P. Mush Ordes tungkol sa naging test kay John. Nabanggit rin ng otoridad ang nakuhang CCTV footage pati na rin ang mga testimonya ng mga witness na magiging ebidensya laban sa basketbolista. May CCTV footage naman tayo at statements ng mga witnesses na sinasabing si John Amores ang suspect sa shooting incident, pagpapatuloy pa ni P. Mush Ordes. Samantala, nakapagpasa na umano ng kaso si Assistant Provincial Prosecutor Maria Victoria Cayab sa Municipal Circuit Trial Court ng Lumban, Laguna kasunod ng inquest proceeding ng magkapatid na Amores noong Huwebes ika-26 ng Setyembre taong 2024. Ayon naman sa ulat ng ABS-CBN News, maaaring magpiyansa si John ng halagang 24,000 piso habang 10,000 piso naman para sa nakababata niyang kapatid na siyang nag-drive ng sinasakyan nilang motor nang habulin nila si Lee. Maaari namang makulong ng 6 hanggang 12 taon ang basketbolista sakaling mapatunayang guilty sa attempted homicide.